Morning. Kumain na kayo? Yan, pagkain yan ha. Kumain kayo. Hello. Kumain ka ha. Oo. Thank you. Hello, Tay. Kumain na kayo? Hindi pa? Kumain kayo ha. Sa tubig. Thank you. Yan, ganyan. Hello, Tay. Kumain na po kayo? Hindi pa?
Salamat po.
Oo. Thank you.
Salamat po.
Kumain kayo. Hi, good morning. Kumain na kayo? Yan, pagkain yan ha. Kumain kayo. Thank you. Hello, Nay. Kumain na po kayo?
Kay sa akin.
Ah, para sa inyo yan. Almusal na kayo. Ito tayo, oh.
Salamat.
Mm. Ito tubig. Tag-isa rin kayo.
Salamat.
Mm.
Para sa amin. Ganun din kami nung kailan binigyan kami.
Opo, tulong lang. Mm. Thank you.
Oh, salamat, ingat.
Oo.